Baguhan ka ba dito kay Reels or matagal ka nang nagre-Reels pero napanghihinaan ka kasi sa tingin mo walang pag-uusad? Well, good news po ito sa'yo. Okay? Guys, kung titingnan nyo po yung mga big content creator ngayon, kahit ako man, tingnan nyo ang mga views ng mga Reels, ng mga long form video, kahit live. Guys, ang bababa ng views kasi nga laging nag-a-update si Meta. So, ang nangyayari ngayon guys is pantay-pantay na po tayong lahat. So, mapalaki man or mapaliit na content creator, pantay na po tayo ngayon pagdating sa views. Pahirapan na po siya ng views. So, kung nag-iisip ka dahil maliit pa lang ang bahay mo or small content creator ka pa lang kaya hindi ka makakuha ng maraming views, well, huwag ka pong mag-isip ng ganyan. Kasi ako guys, may nakikita din ako na maliit lang yung bahay. Pero kung tinitingnan ko yung Reels niya, grabe ang dami niyang views. Kaya hindi po yan ngayon sa malaking creator or small creator. Nasa sa inyo po yan ngayon guys kung paano nyo po gagawin ang inyong mga Reels para magkaka-interest po ang tao. Kasi guys, ang algorithm ni Facebook, hindi mo na matansya, paiba-iba na siya guys. Lagi siya nag-a-update. Huwag mo isipin yung followers guys, papasok yan kapag meron ka pong magandang nagawang video na magkaka-interest yung mga tao. It's your time to shine. Bilog ang mundo. So, hindi lang lagi yung mga malalaking content creator ang may maraming views. Ikaw na din. Para gumaan yung loob mo, mag-try kang mag-check sa mga iba't ibang malalaking content creator. Tingnan mo yung mga views nila guys. So go lang po tayo, no? Huwag sumuko. At saka kung may mga trabaho kayo ngayon, huwag po kayong mag-resign ha, hanggat hindi pa kayo stable dito sa Facebook. Hindi pa monthly talaga ganun kalaki yung kitaan nyo. So go lang, isabay lang si Reels at i-enjoy lang po natin ang ating pagre-Reels while nagtatrabaho. Okay? Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ako for more tips.